Ang tunay na kagalakan. Mapalad ang taong hindi naaakit ninyong masasama upang sundin niya ang kanilang payo't maling halimbawa. Hindi sumasama sa sinumang taong ang laging adhikay. Pagtawanan ng lamang ang hamak-hamakin ng Diyos na dakila. Nagagalak silang laging magsaliksik na banal na aral. Ang utos ni Yahweh siyang binuhay ng gabi na araw. Ang katulad niya ay isang pam, pamu, pamunong punong kahoy na tabing batisan. Sariwa at dahot laging namumunga sa